Hello everyone! Mag-haul and pricing na naman ako guys. Matagal-tagal na din hindi ako nakapag-haul and pricing sa aking mga groceries na binibili guys. So ngayon, i-haul muna natin guys. Ayan, so sa, ayan oh. Yan ang binili ko kanina guys. Yan. Dinideliver dito sa ano. Dinideliver lang nila dito ito lahat guys. Araw-araw. So ito na. May in-order ako. Ang tawag, naubusan ako ng komando. Hindi ko na malayan guys. Naubos na pala yung posporo ko guys. Kaya ayan, nahabol ko. Pero ano lang, ilan ba lang itong binili ko. Mm-hmm. Anim lang ang binili ko guys. Tapos, pangdagdag sa nawawala sa tindahan. Ito, isang five. two, four, six, two, four, six, eight, nine. nine lang. ten, eleven. Hmm? Ano yan? So, ito lang lang ba ito? two, four, six, eight, ten. ten pieces to. Birch tree. Pero ito guys, eleven lang ito. three, four, five, six, seven, eight, nine. Mm-hmm. Tapos may dalawa. eleven lang. Tapos, isang domino. Ayan. Tapos, mga alcohol. Ayan. <clears throat> Kala. two, four, six, eight, ten, twelve. Ayan, tama na, twelve pieces. Ayan. Ayan. Clear. Ito. Ito pa, champion na blue. Na, naubusan ako ng mga blue na bar. Kaya yan. Ano to? Surf na blue. Dalawa. Tatlo ang champion.
Mm. Alcohol. Dalawa tong alcohol. Ginamit na namin yung isa. Ayan. Mm. Sampung piraso din to. Ayan. Puro sabon naman tayo. Saka, yung last. Mm. Defrost. Ay, andito pala lang yung dalawa, guys. Para doon. Ayan. Dalawang hansil. May tang. Ilan ba ito? two, four, five, six, six, seven. six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Okay. Tama yung bilang sa tang. Ayan. Pero kulang pa rin ng isa. two, four, six, eight, ten. So, two. Tama na. Hmm? Nagkuan ko. Um, so, four, four. So, ito lahat guys. Ito ang kukunti na lang sa tindahan. Dinagdagan ko lang para hindi tayo maubusan. So, dapat ganyan ang gagawin natin nating mga tindera or mga store owner. Okay? Huwag nating hayaang maubusan tayo ng mga stocks. Kasi syempre, paikot-ikot lang ang puhunan natin sa ating tindahan. Pag hindi ka pabaya at masipag ka at madiskarte, yun. Syempre, hindi talaga malulugi ang tindahan natin guys. Hindi tayo maubusan ng stocks, kaya tuloy-tuloy ang ating pagtitinda. Ilan ba ito?
Store. Tuloy-tuloy ang pagtitinda. Tuloy-tuloy ang kita. So, syempre, nakakatulong sa pamilya natin. Laking tulong. So, ayan. At saka yan, dalawang Red Horse. Yan, may isang uh, litro at mismo. Alam niyo, marami to. Marami akong in-order guys. Pero ito lang lahat ang dumating. Ayan oh. Kunti lang. So, iti-check ko para, iti-check ko talaga to guys. Kasi parang duda ako eh. four thousand, four thousand eight hundred seventy ata to lahat. Tapos ito lang. Oh, tingnan mo. four thousand, ano ba? Ay, andito pala. Ang halaga niya, ang halaga lahat is four thousand seven hundred thirty-seven. So, yan lang lahat guys. Oh. Tingnan nyo. Yan. Yun. Yan, dalawang case at saka yun. So, yan lang guys. So, titingnan natin to kung tama ba itong total nila. Kasi, um, halos araw-araw, maraming mali. Kaya, chinecheck ko talaga siya lagi. Hindi ko talaga pinabayaan na hindi ko siya ma-check. Ayan guys. Marami to guys, pero ito lang ang na, ito lang ang nadala nila. Siguro walang stocks kanina. Pero ngayon nag-text, nag-chat na mayroon na daw. So ayan guys, i-check muna natin. So ito lahat guys ang pinadeliver ko kaninang umaga. Worth four thousand seven hundred thirty-seven. Ayan, yan lahat guys. Yan, yan lang lahat guys. four thousand three hundred thirty-seven na yan. Tapos ko na siyang chinecheck. At hindi na talaga guys, uh, hindi na talaga bago ang issue na to guys. Kasi ngayon guys, kulang na naman ang dinideliver nila. Itong alcohol. Ayan, tag thirty, thirty-five ang nakalagay dyan guys. Pero thirty-four lang ang presyo na binibigay nila sa akin. So kulang siya ng tatlong maliit na alcohol. O diba? So kailangan ko talagang i-check siya araw-araw guys. Lahat ng mga deliveries, i-check ko talaga guys kasi ang laking lugi. Tatlong alcohol, malaking lugi na yan guys.
thirty-four ang isa. Ayan. Kaya dapat huwag tayong tamaring mag-check lagi-lagi ng ating mga deliveries or yung mga stocks na dinideliver sa atin. Kasi ganyan talaga guys ang mangyayari guys. Laking lugi talaga pag hinahayaan mo lang pagdating ng delivery tapos i-display mo lang agad. Nako, huwag talagang, huwag na huwag talaga natin gawin yan. Kailangan i-check talaga natin lagi. Ayan guys. So, so
At dumating na din yung mga chichirya guys na in-order ko kanina na hindi nila nadala dahil hindi pa raw nakarating. So ngayon andyan na. So dinideliver nila agad sa akin at dinidisplay ko naman agad kasi kukunti na lang yung mga chichirya ko guys. At alam naman natin na ang chichirya talaga ay nagdagdag palamuti sa dagdag palamuti sa ating mga tindahan. Pag may mga chichirya guys, bibo talaga tingnan yung tindahan natin, di ba? At saka isa pa yung mga yung chichirya, isa talaga yan sa mga pambato nating mga pambato nating items sa ating mga tindahan na uh, malakas ang binta, di ba? Kasi gustong-gusto yan ng mga bata o mga binata, mga dalaga, kahit na matanda, gustong-gusto yung mga chichirya guys. Hinahanap talaga nila kaya madaling maubos sa ating mga tindahan at syempre, at syempre, kikita din tayo agad dahil madali siya maubos. So, kaya wag nating hayaang mawalan tayo ng mga chichirya also kasi alam naman natin na kikita tayo sa chichirya kahit piso-piso lang guys. Tapos marami ang mabenta o iipunin mo yung mga piso na yan. O di ba? So dagdag kita yan sa ating mga tindahan. Uh, marolling-rolling na natin yan. So kaya at gagawin natin lahat kung ano ang makabubuti sa ating mga tindahan. Dahil syempre kung malaki din ang ano, malaki ang tulong ng ating tindahan sa ating pamilya. Kasi dyan na natin kukunin yung mga yung mga daily needs. Basta mabenta lang ang tindahan mo guys. Yung maraming customers, makukuha mo dyan yung mga daily needs mo. At hindi hindi ma hindi mabankrupt yung tindahan mo kasi may pumasok na ano eh, may pumasok na pera, may pumasok na kita pag marami kang customers. Kaya dapat ang tindahan natin ay aalagaan natin.
shout out to all my subscribers, to my uh, silent viewers, organic viewers, to team survivors, to all my beautiful members. Thank you, thank you very much mga kasari ko dyan. Thank you so much sa walang sawang suporta sa aking channel. My O F Ws, uh, subscribers, thank you.
Thank you guys for watching. God bless us all. Bye-bye. Bye-bye everyone. See you on my next vlog.